Hello everyone! So for today's video ay brownout sa amin kaya napag-isipan namin na lumabas at doon na lang kumain. Pinapili ako ni Roger kung Pizza Hut ba or Gerry's Grill. Sabi ko, ikaw yung mag-decide. Gusto kasi niya yung Pizza Hut, guys. Kaya dito kami nagpunta. Pabalik-balik na kami dito sa Pizza Hut kasi ito po yung paborito talaga ni Roger, yung mga pagkain nila dito. Gustong-gusto niya. Pagkatapos namin kumain dito ay naggrocery kami saglit at umuwi na din. At syempre pagkadating pa lang namin sa bahay ay napag-isipan namin na magluto sa init ng araw kasi ito po yung trending ngayon kaya tinatry po namin kung totoo ba. So ang una pong ginawa namin ay binilad po namin yung kaha namin dito at nilagyan ko ng oil. Pagkatapos ay umakyat na kami para mag ano sa mga napamili namin ba, magligpit. Nagtulungan po kami para madali ito kasi babalik kami after 25 minutes doon sa binilad namin na kaha at oil para lutuin na namin yung itlog at buwad. Finally, natapos na rin kami kaya binalikan namin yung binilad namin. Tapos, tinatry ko na guys na ilagay ito. Hindi man siya naluto. Uy! <laughs> Hindi man nainit guys. Tingnan nyo, hindi siya masyadong init. Uy, hindi man talaga makaluto yung init ng araw. Tingnan nyo yung itlog ko. Hindi siya nagputi kasi hindi siguro init yung oil. Hindi naluto yung niluluto ko guys. Ang nagluto ang naluto sa init. <laughs> So that's it for today's video. Bye! God bless everyone. See you in my next vlog.